Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, bakit siya magbibili ng mga ganun salita? Nasaan na ba si Prinsesa Lin? Brother Zubaji at Ganggang? Nais ko malaman kung nasaan siya. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila Zubaji at Ganggang, si Zubaji ay nagpasya ng magsalita at sabihin kay Darryl ang totoo. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, Brother Darryl, ang prinsesa ng lahing elf ay wala na sa aming imperyo at kaharian ngayon. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi sa pagtataka na tono. Brother Zubaji, ano ang ibig mong sabihin na wala na siya sa inyong imperyo at kaharian? Alam ko dito siya namalagi at natulog sa inyong imperyo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, Tama ka Brother Darryl, si Prinsesa Lin ay natulog nga sa aming kaharian. Ngunit si Prinsesa Lin ay hindi ko na naabutan sa aming kaharian. Sabi ni Zubaji sa mahinang tono. At si Ganggang ay nagsalita muli at sinabi, Tama ang aking asawa, ang prinsesa ng mga elf, ay maagang umalis sa aming imperyo, upang tumungo sa lagusan na inyong dinaanan pabalik sa ating mundo. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay labis na nagulat at sinabi sa malakas na tono, Ano, wag mo sabihin si Prinsesa Lin ay. Bago pa sabihin ni Darryl ang mga dapat niyang sabihin, si Ganggang ay nagsalita muli at sinabi, Oo, si Prinsesa Lin ay nagpasya ng bumalik sa kanilang mundo at sa kanilang kaharian. Ito ay dumaan sa lagusan na inyong natuklasan. Baka si Prinsesa Lin ay malapit na sa dulo ng lagusan na kanyang dinaanan pabalik sa kanilang mundo. Sa mga oras na ito dahil ilang oras na ang lumipas, at ang araw na ngayon ay mawawala na ang liwanag, at sasapit na sa ilang oras ang dilim.
Kaya nakakatiyak ako na nasa kalagitnaan na si Prinsesa Lin ng lagusan na kanyang dinaanan pabalik sa mundo ng iba't ibang nilalang. Nagpasya ang prinsesa ng mga elf na maglakbay mag-isa. Dahil ito ay masyadong nag-aalala sa kanyang ama. Sa tagal nyo nang nawawala sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya ang prinsesa ng mga elf ay nagpasya ng bumalik sa kanila ng mag-isa. Nais niyang makasama ka sa pagbalik sa kanilang kaharian. Ngunit alam ng prinsesa ng lahing elf na ang isang katulad mo ay madami pang kailangan gawin sa mundo natin mga tao. Lalo na nung naging emperor ka pa ng Westrington. Kaya si Prinsesa Lin ay nag-iwan na lang ng mga mensahe sa iyo na sinabi ko kanina. Napakaaga umalis ng prinsesa ng mga elf na si Prinsesa Lin sa aming kaharian. Buti na lang maaga din ako nagising at siya ay akin naabutan. Darryl, bumalik ka na lang daw sa kanila kaharian. Kung tapos mo na ang iyong dapat gawin sa mundo na ito. Bago ka bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang. Hindi mo kailangan mag-alala daw sa kanya. Dahil baka sa paglabas niya sa lagusan na inyong natuklasan. Ang mga kasundaluhan ng lahi nila ay naghahanap sa lugar na inyong pinagbagsakan. Kaya ngayon alam ko din na nasa mabuting kalagayan ang prinsesa ng mga elf. Sabi ni Ganggang, nang marinig ito ni Darryl. Hindi maipinta ang kanyang muka. Hindi nila alam kung si Darryl ay nagagalit ba o nalulungkot. At maya-maya, si Darryl ay nagsalita at sinabi, bakit hindi niya pa ako nahantay? Nangako ako sa kanya na ibabalik ko siya sa kanilang kaharian na kasakasama ako. At masyado din delikado sa lugar na kung saan namin natagpuan ang lagusan na iyon na aming nadaanan pabalik sa ating mundo. Hindi tayo nakakasiguro na makikita niya ang kanilang mga kasundaluhan sa oras na siya ay makalabas ng lagusan. Prinsesa Lin, bakit ka umalis nang hindi ako kasama? Sabi ni Darryl. Nakikita ng lahat ang pagbago ng emosyon ni Darryl. At si Zubaji ay dahan-dahan tumayo sa kanyang kinauupuan. At ito ay naglakad patungo kay Darryl. At nang makarating na si Zubaji kay Darryl, ito ay humawak sa balikat ni Darryl at sinabi, Brother Darryl, pwede ba kitang makausap ng tayo lang? Halika maglakad-lakad tayo. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng lahat, sila ay lubos na nakatingin kay Darryl. At maya-maya, si Darryl ay dahan-dahan tumayo sa kanyang kinauupuan at walang imak. At si Zubaji ay dahan-dahan niyang hinakbayan si Darryl at ito ay hila-hila niya palabas ng silid hapagkainan. At ang dalawa ay naglakad ng tahimik sa paglabas nila ng trono nila Ganggang at Zubaji. At habang naglalakad sa hallway, si Darryl ay nagsalita, Brother Zubaji, bakit ganun? Hindi pa ako nahantay ni Prinsesa Lin. Kaya nga kami ngayon nandito sa inyong kaharian. Para siya ay aking sunduin. At bukas na bukas kami ay babalik na sa mundo ng iba't ibang nilalang. Minadali ko na nga lahat ng dapat kong gawin para kami ay makabalik na sa kanilang mundo.
Ngunit hindi pa niya ito nahantay. Sabi ni Darryl kay Zubaji sa malungkot na tono. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita at sinabi. Brother Darryl, nauunawaan ko ang iyong nararamdaman ngayon. Kaya nga hindi ko masabi-sabi sa iyo kanina na wala na ang prinsesa ng mga elf. At ito ay bumalik na sa kanilang mundo. Ngunit hindi mo kailangan malungkot ng ganyan, Brother Darryl. Dahil ang prinsesa ng lahing elf ay aantayin ka naman niya sa kanilang mundo at sa kanilang kaharian. Sadyang nag-aalala na lang din ang prinsesa ng lahing elf sa kanyang ama. Alam mo din naman bilang isang ama, kung ang anak mo ay biglang nawala, lahat gagawin mo upang makita ito. At ang iyong mararamdaman sa pagkawala ng iyong anak ay labis na makakapagbigay lungkot at pangangamba. Alam ni Prinsesa Lynn na ang kanyang ama ay nag-aalala na ng sobra sa kanyang pagkawala, at alam ko din na alam mo ito, Brother Darryl. Dahil sa aking pagkakaalam nag-iisang anak na lang si Prinsesa Lynn ng hari ng mga elf. Kaya ito ay nagpasya ng bumalik mag-isa sa kanilang kaharian. Huwag ka na malungkot pa dyan, Brother Darryl. Dahil ang totoo mong tirahan ay nasa mundo na ito. At ang iyong mga pamilya ay nasa mundong ito. Wala sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya huwag mo ipakita at iparamdam sa iyong mga pamilya. Lalo na sa mga asawa mo na ikaw ay sobrang lungkot ngayon. Dahil lang sa isang babae na nabubuhay sa ibang mundo. May mga pakiramdam din ang iyong mga asawa, Brother Darryl. Nasasaktan din ang mga iyon. Si Empress Yvette, ang reyna ng lahing fairy at ang reyna ng South Cloud. Mga tao din sila na may damdamin. Nauunawaan ko ang iyong katayuan, Brother Darryl. Ngunit, hindi mo kailangan malungkot ng ganyan. Lalo na sa harapan nilang lahat. Nauunawaan mo ba ang ibig kong iparating sa iyo, Brother Darryl? Alam ko nauunawaan mo ito dahil ikaw ay napakatalinong tao na aking nakilala. Umayos ka na dyan, Brother Darryl. Huwag ka na mag-alala pa sa prinsesa ng lahing elf. Isipin mo na lang na siya ay nasa mabuti ngayon. At walang panganib siyang makakasalubong sa kanyang paglalakbay sa sagradong lagusan pabalik sa kanilang mundo at kaharian. At tulad nga din ng sinabi mo, maaari ka naman na sumunod sa kanya bukas na bukas din. Kaya huwag ka na malungkot pa. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ni Darryl ang lahat ng sinabi ni Zubaji sa kanya, ito ay nagsalita at sinabi, tama ka nga, Brother Zubaji. Hindi ko dapat ipakita sa aking mga mahal na asawa na ako ay nalungkot ng ganon-ganon na lang, sa pag-alis ni Prinsesa Lynn at bumalik mag-isa sa mundo ng iba't ibang nilalang. Hindi ko lang napigilan ang aking sarili nang malaman ko na iniwan ako ni Prinsesa Lynn at bumalik ito ng mag-isa sa mundo ng iba't ibang nilalang. Patungo sa kanilang kaharian. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay tumapik sa balikat ni Darryl at sinabi, sa tagal na panahon na nawala ka sa mundong ito at namalagi ka sa mundo ng iba't ibang nilalang. Alam mo ba ang mga naramdaman ng iyong pamilya na mayroon ka sa mundo ng mga tao?
Ang iyong mga asawa ay labis ang pananabik na ikaw ay makabalik sa mundo na ito. Upang ikaw ay makasama nila. At ngayon dumating na ang kanilang inaasam na mangyari. Nandito ka na sa mundo ng mga tao at kasakasama ka na nila ngayon, Brother Darryl. Bakit hindi mo muna ibigay ang buong oras mo at araw mo sa pamamalagi mo sa mundo na ito? Ang bawat asawa mo ay bigyan mo ng panahon muna, Brother Darryl. Ang bawat isa ay laanan mo ng oras at panahon ng kayo lang dalawa ang magkasama. Dapat mo din isipin ang kanilang nararamdaman at mga nais gawin na kasakasama ka. Sulitin mo muna ang iyong pagbabalik sa mundo ng mga tao. Bago ka magdesisyon ulit na bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang. Makakapag-antay naman ang prinsesa ng mga elf sa iyong pagbabalik sa kanilang mundo. At ang mga dapat mong gawin sa mundo ng iba't ibang nilalang ay magagawa mo din naman sa oras na makabalik ka sa kanilang mundo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!